Ito pala guys, uh, ayan o. Uh, nandito kami ngayon sa ano, mag-check kami ng aircon. Ito ang Kolin. Wag. So Kolin siya na basic. Ah, uh, ayan, nag-yellow yung piping niya. So dadagdagan lang namin ito ng freon. Wala tong ano, wala naman tong leak. So dagdagan lang natin. four one zero A ba to? Ayan, four one zero A. Yung yellow. Diba? Tapos muna. Lagyan mo yung gauge. So ito guys, so nag-yellow yung high side niya. Ayan. So malamang wala naman tong leak. Dadagdagan ko na lang to. Kasi ayan, tabing dagat kasi to. Pero check ko na rin to mamaya. So ito guys yung ano niya, uh, condenser niya. Wala naman siyang bakas na langis. So walang ibig sabihin wala siyang leak dito. Ayan. Okay yung ano niya. So kailangan lang to dagdagan ng freon. So dahil lang guys, dagdagan ko na lang siya ng freon. Ayan, nag-yellow yung ano niya. Kulang lang to ng freon niya. Katalabo. So ayan guys, oh, wala nang fifty yung karga niya. Ayan yung gauge niya, wala nang fifty. <coughs> Yung ano po. Ayan mo lang. Sige na lang, buksan mo.
<coughs> So ayan, nalusaw na yung ano niya kasi nagkakarga na ng freon, nagdadagdag na.
Ano ka problema?
Kulang po ng freon.
Ha?
Kulang ng freon.
Yung tayo ng kuya mo.
Oh, nasa ano na lang po, uh, nasa forty-five na lang po yung karga niya.
Dapat
one forty. one forty. Ayan oh. Ito, nag-yellow po ito kanina. Oh. Yung maliit na piping, nag-yellow siya.
wala ko sa init na yaman. Sa ulan na. Yaw.
<clears throat> Binuksan ko na rin to para ma-check po namin kung may leak ba yung condenser niya. Wala naman, okay naman po siya. Sarado mo po. So ayan guys, uh, one forty na yung karga niyan. Ayan, oh, one forty. So tama na muna yan. I-check ko lang yung loob guys. Ayan, ayan yung buga ng ano niya, ayan, mainit na. So dito na tayo sa loob guys. I-check lang natin kung okay na to. So ayan, ayan, malamig na siya guys. Okay na. So tinanggal ko na rin pala yung filter niyan kanina para malinis na lang din to. So ayan. So i-wash, ilinisin lang namin itong filter niya. Ayan guys, okay na yung lamig na yan. So ayan guys, ah, ito may singaw ng konti oh. Yung sa ano lang naman namin, adapter. Ipitan ko lang siya. Sa adapter lang to. <coughs> So ayan, okay na yan guys. Ah, one forty. So ayan guys, so maganda yung view dito kasi tabing dagat. Ayan oh. Mm. Maganda yung view dito ng bahay. Tabing dagat kasi. Mm.
So ayan guys, dagdagan ko pa kasi may leak yung ano niya kanina dito. So eksaktuhin ko lang siya. Ayan. Bukas na. So ayan, dagdagan ko lang siya. Saktuhin ko lang, nagbawas kasi dahil may leak nga yung sa adapter namin. Sarado ba? So ayan. Okay na yan. So ayan guys, okay na to. Uh, tanggalin ko na lang tong ano niya. Uh, itong gauge namin tsaka itong adapter. Okay na to. Ah. Boss, sabon nga. Wala naman po. Okay naman po. Tagal namin binabad yung ano. Hindi naman na siya gumalaw. So ayan, okay na to. So ayan guys. Uh, ang ganda ng view dito. Bye bye.